<clears throat> Good evening po mga kababayan. Uh, pasensya na po kasi late na nga eh. Kasi hindi nga sana ako magbo-vlog dahil masakit ang aking lalamunan. Hindi ako makapagsalita ng maayos at malakas. Kaya walang <laughs> intense. Tapos, pabalik-balik po ang aking trangkaso. <clears throat> Tapos ito, nawawala pa yung paborito kong eyeglasses. Ewan ko kung saan napunta. Parang may naglalaro dito eh. Minsan may nawawala akong gamit. Kahit na tiningnan ko na dun sa the same spot, wala talaga siya doon. Pero pag after a while, pagbalik ko nando doon, parang naniniwala ba kayo sa naglalarong espiritu? <clears throat> Ngayon, hindi pa ako tapos mag-ayos ng aking room dahil hindi naman sumipot po yung, yung uh, <clears throat> katulong kong tutulong sa akin. Siguro napuyat dahil ano kagabi, victory party ng mga nanalong barangay officials. May party dyan, may banda, may kasiyahan, may kainan, grabing kainan daw eh. Tapos eh, nanakit, sumakit daw yung <laughs> tiyan ng mga kumain doon. Buti na lang hindi ako nagpunta nakikain, di nagka-L B M din sana ako. <clears throat> Kaya hindi ako makapag, hindi ako nakapag uh, ayos-ayos dahil masama pakiramdam ko. <clears throat> Kailangan ko lang talagang mag-post. Hindi pwedeng mag-absent ng isang araw dahil malaking epekto sa revenue. Ngayon, ang uh, gusto ko pong uh, i-share sa inyo yung thoughts ko tungkol dito sa sitwasyon ng political career ni uh, V P Sara. <clears throat> Na kumbaga, ito nga pong nangyari sa kanya na tungkol sa issue ng confidential fund, eh talagang naki, naging malaking uh, dagok sa kanyang karera. Pero alam niyo kung bakit. Yun po talagang, I think ah, yung uh, tungkol sa paghingi niya ng napakalaking confidential fund na hindi naman nga kailangan, hindi naman needed sa kanyang, kumbaga, unfit for the, <coughs> unfit for her uh, office. Pero tipong ipinagpilitan niya up to the last minute na kumbaga doon po na na nadismaya ang taong bayan sa kanya. Dati marami siyang marami siyang tagahanga, di ba? Pero ngayon medyo talagang na na ano yung na nainis yung taong bayan. Kasi ang tingin ko po kay Sara, ang tingin ko sa kanya doon sa ginawa niyang yun, para po siyang na-overconfident. Overconfident na dahil po sobra siyang sikat. 'Di ba? Sikat na sikat. Siya yung pinakasikat na politiko nitong uh, twenty twenty-two hanggang twenty-three. Pero ito na nga po, yung tungkol dito sa, kaya siguro malakas ang loob niya na akala niya eh walang uh, magdududa, walang mag-iisip, na kumbaga ano man ang hingiin niya, ano man ang gawin niya, eh <coughs> okay lang sa tao. <clears throat> Na pagbibigyan siya, sasakyan ng mga trip niya, at saka sumasakay din siya sa kasikatan ng tatay niya. Diba? Yung minana niya yung pagiging Duterte. At saka, <coughs> uh, na pag mayroong uh, medyo kumontra, eh, ina-applyan niya ng medyo unpleasant behavior na kung i-equate natin dun sa <clears throat> sa inugali nung tatay niya during his presidency, na kaya niyang kaya niyang brasuhin. Kaya niyang brasuhin ng kahit na sino. Kahit mga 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 politiko, kahit sino, mga mayayaman, mga oligarko, 'di ba? Kaya niyang ka, nagagawa niya yung kahit anong gusto niya na wala, kumbaga walang nakakapalag. Mura-murahin niya, pagsalitaan niya ng masasakit, wala naman po nakakapalag kay Duterte noon, di ba? So ngayon po, parang yun ang kinokopya ni Sara. Medyo iba nga lang yung pamamaraan niya dahil babae siya, hindi naman niya kayang magmura, hindi naman niya, hindi niya, hindi naman niya magagawa yung pananakot. So uh, iba naman na estilo ang ginawa niya, no? Pagtatantrums, yung uh, pakikipagbangayan na parang bata. Dinala niya sa pagiging uh, Pagiging spoiled brat doon. Na nung um, <coughs> nung una, di po ba, tuwang-tuwa naman yung mga tao. Maraming na-amaze. Yung tungkol, yung, yung <coughs> the first instance ng kanyang tantrums eh yung uh, tungkol sa Tambaluslos issue na talagang sinakyan ng tao, <coughs> nakaaliwan ng mga tao, tapos nagkasunod-sunod pa. And then later on, syempre may mga tao na nakakapag-isip ng, nakapantulog na po ako eh. Kasi talaga masama ang pakiramdam ko eh. <coughs> Ma, ma, mahihigaan sana ako eh. Ngayon, uso po ba ang trangkaso ngayon? Daming may trangkaso dito eh. <coughs> Sa akin pabalik-balik. Ngayon, so ito nga po, napaka, medyo marami, marami na yung pagiging childish niya. Nung umpisa, medyo, medyo sinasakyan ng tao. Pero nitong uh, pagdating dito sa confidential fund, na akala siguro kasi ni, ni Sara, eh, pareho lang sa Davao, Davao, na kaya nilang gawin ang bawat gusto nilang gawin. Kumbaga ay para silang, ha, para nilang kaharian ng Davao. Para silang uh, hari na, di ba, ang ano ba ang ibig sabihin ng hari, salita ng hari? Ang, ang salita ng hari ay hindi mababali, di ba? Pag ginusto, gagawin. Mapagtripan, gagawin. Pugutan ng ulo, mapagtripan, mamugot ng ulo, mamugot. Di ba ganun ang mga ano noong araw? Yung mga, mga istorya ng sa mga hari, kaharian, hari at reyna. Konting pagkakamali, pugot. <coughs> Mabibigat na parusa. Tapos ito nga, na, o, na ang nangyari po siguro kay Sara eh, na overconfident siya. Overconfidence sa kanyang daladalang pangalan, the Duterte brand, and then yung sobrang kasikatan niya na tuwang-tuwa sa kanya ang mga tao, and uh, yung assurance, self-assurance na uh, She was expecting, expectant na talagang siya ang siya ang magiging susunod na pangulo. Kaya parang doon po siya kumuha ng doon siya kumuha ng lakas eh. Ako ang susunod na pangulo eh. At saka yun ang expectation na rin ng mga tao. Siya yung susunod na pangulo. Kaya marami nga mga politiko ang sumasakay sa kanya, sumisipsip sa kanya, nagkikisas sa kanya. Kasi nga, lalo na dyan sa Senado. Di ba ang daming senador dyan ng mga, ano yan, sumisipsip kay Sara dahil nga naniniwala sila na ito ang susunod na pangulo. Pero ngayon, do you think mangyayari pa yon? I don't think so. Ewan ko lang kung makabawi pa siya. Maaga pa naman eh. Pero ako personally, ayoko talaga siya maging pangulo. Dahil, kumbaga, magbago man siya. Initially, yung initial, uh, initial show of character, di ba nga sabi nga, first impression last. So, yun na yun. Kasi yun ang pinaka-original mo eh. Yung unang na, yung, yung, <coughs> yung unang nakita sa'yo, yun ikaw. Ngayon, timplahin mo man yan, burahin mo, takpan mo, mahirap. <coughs> Talagang nakatatak yan sa utak ng tao. Kahit sa akin. Ngayon na, ngayon, napilitan siya na isuko yung confidential fund dahil nga sa public pressure na galit ang tao. Ako mismo galit ako eh. <coughs> Na ito nga, para bang hanggang sa ngayon eh, parang hindi pa talaga totally tapos ang issue na ito. Dahil mayroon pang gustong humabol dyan sa Senado. Di ba dahil doon sa pagkakabulgar, yung may nag-leak ng information about the nine senators who allegedly approved or want to approve the confidential fund, ay uh, napilitan sila na iatras. Kaya napilitan na rin si Sara na iatras na rin bago pa man makapagdesisyon yung Senado. Dahil siyempre, kahiyaan, <coughs> nakakahiya. Talagang iatras ng Senado. But, mayroon pa pong isang sinabi si, itong si Francis Tolentino na sinabi niya, it was something like this. O ngayon anya na <coughs> Sorry ah. Ngayon anya na kusa ng uh, i-give up, sinurrender ni V P Sara yung confidential fund. The ball is in our hands. Nasa kanila, kumbaga, ang ibig niyang sabihin doon, nagulat ako eh. Ito na nga, nagkabukingan na, inatras na yan ng, tinanggal na yan ng Kongreso, at si Sara eh, gumibap na. Pero itong si Francis Tolentino, para bang gusto pa rin niyang gumawa ng paraan, para may balak pa siya na kumbinsihin pa rin yung kanyang mga kasamahan na ibigay pa rin or maybe siguro bawasan lang. Na wag lang, wag lang na mapahiya ng, <coughs> ng completely na talagang walang na nabitbit si Sara. Parang ganun po ang kuha ko eh. <coughs> The ball is in our hands now. Yun ang pagkakasabi niya. Sabi ko, ano, Tolentino na ito. Napakawalang ano, eto na nga. Tapos pilit pang gusto pang gusto pang ulit iakyat. Pambihira. Now, dahil nga po dito sa pangyayaring ito, sa kontrobersya na ito, medyo humina po ang popularity ni Sara. So, ibig sabihin, sobra pong pagkakamali niya yun. Inakala niya kasi na para siyang nasa Davao. Inakala niya na ang Pilipinas ay pwede nilang gawing Davao. <coughs> Tapos, na, na overconfident siya, na underestimate niya yung taong bayan, yung isip ng tao. Eh kasi naman, well, tutuusin eh, taga Davao sila. Eh, iba naman ang, iba-iba ang utak ng, minsan kasi sa politics eh, parang, parang reigning superior pa rin ang taga Luzon. Hindi ko sinasabing mataga Luzon ang the best. Ibig ko sabihin, parang ganun. 'Di ba? Kasi nga, yung Manila, nandito sa Luzon eh. Pero sayang. Sayang yung uh, pagkakataon ni Sara. Sayang yung kasikatan niya na kuhang-kuha, kuhang-kuha sana niya yung presidency sa twenty twenty-eight. Pero ito po talaga ang nagpasira sa kanya. At napakabigat po nito. Hindi ito basta makakalimutan ng tao. Baka hindi na nga talaga makalimutan. Ako mismo hindi ko na yan makakalimutan. Ito na yon. Nakakatakot siya.
na maging pangulo. Dahil dyan sa ipinakita niya na sobrang pagkagarapal at gahaman sa pera. <clears throat> Huling-huli na, nagdi-deny pa. At ito nga, di ba inakyat na nga sa Supreme Court yung kaso ng sa one hundred twenty-five million? Ang natatapos pa lang po na issue ay yung sa six hundred fifty million na hiningi niya na dagdag na confidential fund for twenty twenty-four. Ngayon, yung issue ng one hundred twenty-five million na naubos nung December of twenty twenty-two, yun po ang nakasampa sa Supreme Court. O, damay pa dyan si Bongbong Marcos. Nadamay tuloy. <coughs> So yun, kailangan niyang harapin yun. So talagang ano, dahil po sa kasakiman sa pera. Pera. Na kung tutuusin po, wala akong nakikitang uh, intelligence. Wala akong nakikitang wisdom sa kanya. Talino sa pagiging pangulo? Wala. Doon nga sa mga question and answers doon sa sa yung sa hearing na yun, sa Senate hearing, mga tanong ni Risa Hontiveros. Hindi niya masagot-sagot ng maayos. Para siyang elementary sumagot. Paulit-ulit lang yung kanyang mga sagot. Paulit-ulit. Iba-ibang tanong ni Risa, iisa yung kanyang sagot, the same sagot. Tapos kino-coach pa niya, pa siya nung babaeng katabi niya. Sino ba yun? Asek ba yun? Kino-coach siya, binubulungan siya eh. Tinuturuan ang sasabihin. Ano yun? Para siyang si Tulfo doon sa sa banggaan nila ni Pia Cayetano. Kino-coach din. Si Erwin Tulfo ganun din, kino-coach din. Nag-speech, kino-coach. Skuday! Mga politiko na to na ang tataas ng mga sweldo tapos ganito, wala naman pala mga sariling isip. Hindi marunong sumagot sa simpleng tanong. <coughs> Sinasabi ko simple dahil supposed to be alam na alam niya yon ang kasagutan dahil siya mismo ang humihingi ng budget. Ibig sabihin, hindi niya alam kung saan gagastos yan yung hinihingi niya. <clears throat> Mahina po ang ulo. Sa totoo lang. Hindi sa namimintas ako. Mahina. Hindi po siya pangpangulo. Hindi po ako nagmamagaling, hindi ako namimintas ng tao. Hindi. Dahil ako mismo, hindi rin ako matalino.
Pero hindi naman ako pang pangulo eh. Hindi ako nag-a-apply bilang pangulo. Ang tinitingnan ko po, yung nag-a-apply na maging pangulo ng Pilipinas. Dahil hahawakan niya. Hahawakan niya ang bansa. Patatakbuhin for six years. Tapos ganyan. Tapos magtatandem pa sila ni Imee Marcos. Diyos ko po. Disgrasya po ang aabuti ng bansa natin kapag itong dalawang babaeng ito <coughs> nagtambalan. <coughs> Nagtambal para hawakan ng Pilipinas. My goodness. Kawawa. Kaya hindi po pwede na talagang at least itong si, at least sa papel na presidente ha. Dahil ang presidente iba, siya mismo. Siya mismo yung magkukumpas. Kaya sana nga po, hindi na magbago yung mga isip natin. I, ilagay po natin sa ating mga isip na itong si Sara Duterte ay hindi po pwede na bigyan ng pagkakataon na maupo sa Malacanang. <coughs> Ay, Diyos ko. Tama na nga. Masakit talaga yung lalamunan ko. <coughs> Hanggang doon na lang po muna. Basta, ang masasabi ko lang, hindi pwedeng maging pangulo si Sara. Pwede lang po siya. <clears throat> Hanggang mayor lang siya. Kaya kung, kung po pwede lang, bumalik na lang siya sa Davao, doon siya mag-mayor. Doon sila maghari. <clears throat> Okay? <clears throat> Sorry po sa mga ubo ko. <clears throat> Grabe ang sakit talaga. Uh, sige po. Um, thank you for watching and I'll see you in tomorrow's vlog. Thank you. Peace.